Maligayang bati po sa inyong lahat, mga minamahal kong taga-subaybay sa ating uh, YouTube channel. At uh, bago po tayo uh, umpisahan ang ating paksa sa ngayon, ay uh, gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat, mga subscribers sa ating YouTube channel. At uh, siyempre yung mga magsusubscribe pa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pag-subscribe, pag-like at pag-share sa mga ginagawa natin dito sa ating YouTube channel. At sa pagkakataong ito, mga kapatid, ay uh, actually hindi na rin po ako makapagtimpi, ha. Oo, hindi rin po ako makapagtimpi upang di magsalita tungkol po sa nangyayari sa ngayon, tungkol po kay uh, Pastor Apollo Quiboloy, kung papaano nila mm, maaresto si Quiboloy, sapagkat uh, simula noong uh, mm, iniimbitahan nila si uh, Quiboloy upang uh, magpaliwanag sa kinaukulan uh, tungkol nga sa complaint against him, ay wala na, tuluyan na siyang nagtago. At uh, hanggang sa ngayon ay nagtatago pa rin. At uh, ito nga, naniniwala yung mga miyembro ng ating uh, P N P at siyempre yung ating kinaukulan na itong subject person si Pastor Apollo Quiboloy ay uh, nandidiyan lamang sa compound ng uh, uh, Kingdom of Jesus Christ doon sa Davao. Nandidiyan sa loob lamang siya, kaya't uh, yung mga miyembro, medyo marami-rami yung mga uh, mga pulis natin na na-deploy diyan upang i-maintain yung peace and order uh, habang uh, mm, hinahanap nila si Quiboloy upang uh, ipasakamay sa kanya yung warrant mula sa korte. Ayan po yung pakay ng mga pulis natin diyan kung bakit marami sila diyan. Sa ngayon ay uh, pakinggan natin si uh, General Torre.
Nakita niyo naman siguro ang pinaka, pinakamagandang documentation dyan, yung mismong S M N I Live. Hmm. Pati ang mga propaganda nila, tingnan niyo. Makikita niyo, until kahapon, meron tayong pinasok na isang building sapagkat meron tayong nakita na information na na-receive na may kwarto si Apollo Quiboloy doon na pwede niyang pagtaguan. Positive, nandun ang kwarto, wala lang ang tao. Kwarto na napakaganda, base sa kanyang mga gamit na nandun, ay kwarto na isang lalaki na tumutugma sa pangangatawan at size ng mga sapatos at mga gamit ni Apollo Quiboloy na napaliligiran ng iba pang mga maliliit na kwarto ng mga babae naman, base naman sa mga nakita nating mga gamit.
So, wala nga rin naman ang mga babae. At meron tayong nakita ron na isang seksyon na ngayon ay ating namang ikino-coordinate sa ating tamang ahensya. May mga minor tayo nakita. Alas sais kahapon, umiikot tayo. Ang sabi ng mga tao doon, tulog. Na hindi naman kapanipaniwala. Bago kami nakapasok doon, mga thirty minutes na kami inantala nitong mga taga K O J C. Bago kami makapasok, may dala akong sixty na mga babae na mga magsisearch. Kasi yun ang kanilang, ang kanilang, uh, yun ang kanilang request na babae lang makapasok. Kasi halos lahat ng building dyan, ang mga nakatira ay babae. Si Apollo Quiboloy lang ang bukod tanging nakatira sa gitna ng mga babaeng ito. Totoo yan. Hmm. So, kahapon nakita natin may mga bata, minor, ten to fifteen years old, mga tulog. Sabi, tulog ha, o nagtutulog-tulugan. Hindi na natin nasigurado dahil ayaw nila papasukin ang camera, ayaw nila papasukin ang video, which we respected. At doon sa sixteen na tao ng mga babaeng pulis na aking dinala para sana maghalughog doon sa kwarto, sa building na yon, sampu lang ang kanilang pinayagan. Again, on their terms. So ngayon, hindi pa, hindi ko kinoconsider na search na ang building na yon. I'm making a report na ito ay na-search natin on their own terms. Kaya hindi talaga makikita at hindi kami satisfied sa resulta nun. Kaya hindi nila kami, huwag nila kami sisihin kung babalikan namin at i-search namin on our terms. Before, before this uh, operation, lahat naman ng search na sinasabi ng certified certification ng mga naunang mga agencies at iba-ibang mga agencies na pumunta sa kanila na gusto pa nila ipakita sa akin. All those searches are made on their own terms, on the terms of the wanted person. So, paano yun? It is only now that we are exert, is asserting some, some of our terms na hanggang ngayon ay napakarami pa rin balakid on their terms pa rin. Okay? So uulitin namin yan, uulit-ulitin natin yan hanggang sa tayo masatisfied na talaga nga wala si Apollo Quiboloy. At totoo nga ang sinasabi nila na hindi nila alam kung paano kontakin yung tao. Pero sa ngayon, huwag tayo masidetrack. Sinasabi ko sa aking mga tao, huwag tayo masidetrack sa tunay na issue rito. Tayo ay nag-i-implement ng warrant of arrest sa isang taong nagtatago.
So ayan po mga kapatid, si uh, General Torre tungkol po sa uh, kanyang pananalita, kung ano yung uh, ginagawa nila, tungkulin nila sa loob ng uh, Kingdom of Jesus Christ. So uh, ayan po mga kapatid, at uh, actually uh, yung mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ay uh, sila yung humaharang sa mga pulis kung uh, iyong nakikita sa social media ay uh, hinaharang nila, nagbibigay sila ng uh, so parang ito yung uh, frontline na ginagamit ni Apollo Quiboloy para maantala yung mabilis na hakbang ng mga operatives sa uh, operatives ng mga pulis, yung magsisilbi ng warrant kay uh, Pastor Apollo Quiboloy. Oo. So, uh, ganun po mga kapatid, ah, at uh, but anyway, ay uh, kung talagang matutuntun nila yung kinaroroonan ni uh, Pastor Apollo Quiboloy doon sa loob ng Kingdom, Kingdom of Jesus Christ, sapagkat naniniwala nga yung mga mga operatives natin ay uh, na, na nasa loob, ah, may underground diyan sa loob ng Kingdom of uh, Jesus Christ, uh, wherein Apollo Quiboloy ay uh, nagtatago di umano. So ayan po. So sa pagkakataong ito ay uh, pakinggan din natin ang uh, pananalita ng ating uh, Pangulo, President uh, Bongbong Marcos Junior tungkol pa rin po sa um, uh, Apollo Quiboloy issue. Ayan po.
What all that the police are doing uh, is enforcing the warrant of arrest against Apollo Quiboloy.
Sir, on
That's all they're doing.
So ayan po mga kapatid, at uh, ayan, let us pray together na magiging uh, uh, everything is uh, in order pa rin uh, tungkol po sa ginagawa ng mga pulis diyan sa loob ng uh, Kingdom of Jesus Christ para walang ma-violate na karapatan ng mga mm, every individual diyan, lalo na ang dami yung mga nandidiyan sa loob na membro ng Kingdom of uh, Jesus Christ. So uh, with that mga kapatid, hanggang sa muli, ako muna ang inyong kapatid, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.